No? Magsugod sa putag layout guys, hollow block guys, sintada guys. May turo ko sa inyo mga idol, no. Pag mag ano kay mga idol ug mag sintada kay hollow block ganito. Yan. Kailangan mga idol, no, yung haligi, no, nakauna kay pagbuhos. Nabuhusan nyo ito. Ito, nabuhusan nyo ito. Kailangan tiktikan ito mga idol, no. Kasi kadalasan ibang mga mason mga idol or panday dito hindi to titiktikan, no. Talagang diretso lang sila fire. Kailangan mga idol, ito talagang sisilsilan nyo ito. Kaya para pag ano, pagpayo ng hollow block, ito pag alagay nyo ng buhos, didikit ito ang simento, no. Hindi, napakatigas, oh. Napakatigas. Kailangan titiktikan nyo to para ang buhos ng hollow block, paglagay nyo dito sa gilid sa hollow block, didikit dito, no. Kasi karamihan diretso lang, no. Diretso lang lagay. Hindi nila titiktikan ito, napakapangit yan. Pag lumindol at saka yayanig yung lupa, ito diretso yan, no, kay makinis eh. Di didikit kagaya nito. Yan. So na tayo out mga idol. You know. Ako lang isa niyan gumagawa, wala, hindi ako kumuha ng mason, yung mga haligi, oh. Yung mga haligi, oh. Ako lang isa niyan. Wala akong kinuhang mason. Ako lang mag-isa. Labor mason. Ako lang mag-isa mga idol, oh. Napakatigas yung simento. Apo cement ang ginamit ko. Pag-asintada, pagpinising. Bahala na kung tuyuan kayo ng halo. Marami naman tubig. Yun ang pinakamatibay. Apo cement. Yung pula. Thank you.